So paano mo man anang sangka tawo or imo ang ginpalangga nga ginaloko na ikaw base sa may basura nga nakita mo?
Kruhay! Ako po si Rod Cordero at welcome sa Basuraology T V. Sa episode natin ngayon, ating pag-usapan kung paano makakatulong ang basura ni partner upang malaman kung siya nga ba'y talagang nanloloko. Basura ni partner, basura ba ng cheater? Kung ikaw ay bago pa lamang sa ating channel, mag-subscribe na at pindutin na rin ang notification bell upang maging updated sa mga bagong videos na ia-upload natin tuwing linggo. Panoorin ang videong ito hanggang sa dulo upang malaman kung anong klaseng mga basura ang pwede nating magamit bilang ebidensya ng panluloko ni partner. Ikaw ba ay nagdududa kung may ibang kinababaliwan ang partner mo? Hmm, sana all may partner. May maraming paraan upang malaman ito. Una, sa pagsilip ng kanyang cellphone o tablet na hindi niya nalalaman. Pangalawa, gamitin ang kanyang cellphone laban sa kanya tulad ng paggamit ng Find My Phone apps. Pangatlo, bantayan ang kanyang social media accounts. Pangapat, ang paggamit ng hidden o C C T V camera. At ang panlima, tingnan ang kanyang basura. Ating inimbitahan si Abyan Tan, ang host ng Tips and Trivia ng Nutriskwela Radyo Kaabyanan ng Sibalom Antique, upang magtanong sa iba't ibang taong kanyang makakasalamuha. Paalala lang po na ang mga sagot ng ating mga nakausap ay base po lamang sa kanilang mga karanasan. Walang paglalahat sa anumang opinyon at ang anumang pagkakatugma sa iyong karanasan ay hindi sinasadya.
Dito tayo ngayon sa Sibalom Public Plaza at ating aalamin kung ano nga ba ang mga basura ng mga taong sa palagay natin ay mayroon ng iba.
Ano kaya ang kadalasang basura ng mga tao na mayroon na palang iba? Ouch! Ang sakit-sakit!
Sir, ano yung mga status sa kadya?
Ah, single.
Single, ay. <laughs> Ikaw na, sir.
Single.
Single. So, both single, pero broken.
But broken.
<laughs> Yes, so kasano ikaw last na nagpalangga?
Kang last year.
Oy, last year. Ikaw, sir, kaagi kang ginloko?
Mm.
Kapira ka beses?
Karawa.
<laughs> Ouch.
<laughs>
Yes, sir, para kanimo no, ano ang ah, ang ah, kalabanan nga manutara nimo sa mga tawo nga nagapangloko? Ano ang kalabanan nga basura nga makita sa nga bulsa o kun ang mga basura nga ginatablog nila sa basurahan?
Ang, ah, papel.
Ay, andot papel.
Kaya, ah, siguro diyan na ginasulat guro ang ano ang, ah, gina-ano da nga kung paano sanda mag-cheat, paano sanda mang-ano, amo dya himuon ko mura te krus tapos taguon sa bulsa, tablog.
Ay. Ay. Tablog. So, kaagi rin ikaw nakadakop no kang sa katawo nga amo karian.
Oo, dira ko. <laughs>
<laughs> Ay, tested and proven. <laughs> Based sa experience. Anong ma-advise nimo sa may tawo nga amo karian nga nagaraptar kang basura na nagapangloko pa?
Hindi naman ni mag-waste kang, ah, ramo sa aton nga paligid kay siyempre gaano rin ang Mother Earth natin, ga gaguba rin iyang aton nga ano nga ecosystem kaya sa ginahimo kang mga tawo kag, ah, ibutang lamang is sakto kag, ah, ang ugali man ibutang sa lugar.
Mm. Ay, mm.
Nice.
Kaya ikaw naman no, ano naman ang ah, kumbaga ang para kanimo anong mga basura ang kalaban makita mo sa mga tawo nga nagapanloko?
Ah, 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 kay na baka man gid ako expert pero banta ko ang biskan ano lang papel or plastic. Kay kung sagad na dad magpalangga, dapat sa una pa lang Mother Earth natin dapat unahan na kapagpalangga. Kung diyan pa lang kara mukhang na di makita ang pagpalangga na sa Mother Earth, paano ba ba sa maging miga na or masawa na?
Ay, very
Hey, that's pretty good.
So, ang advice ko lang sa mga tao nga amo kara, kung cheater timo, hindi lang pagabayan ng Mother Earth natin kay syempre bukan tanara, bukan lang bahay kara ma-sacrifice kundi tanan kita. So dapat sagad ka mag uh, ka, magtablag kang imo nga sakto nga basura kay sa sunod ikaw man kara mayawan kita gid gali tanan.
Yeah.
And that's a fact.
May nagpamangkot, no? H R, may nag-text lang. <laughs> So, sino ka no ang nangloko, ikaw or ang partner mo?
<laughs> Ah, ang partner ko gid eh.
Ay. <laughs>
Pero baka man gid ako ang na ano kay rako man ang rako man dad ang gusto nga maging maging migo
Damn, it feels good to be a gangster.
pero tana tana bala ah tana nag ah, ano mo naloko ti bala tana.
Ay, <laughs> yun lang. <laughs>
<laughs> Ah, hindi naman ako hindi naman ako talo.
Yes, di siya kawalan. <laughs> Yes. <laughs> So, paano mo man anang sang katawo or imo ang ginpalangga nga ginaloko na ikaw base sa may basura nga nakita mo?
Ano klase nga basura man? Daw hindi ko maintindihan.
Sa imo lang ang nanotisyaran mo lang ang nakita nimo.
Sa mga kilala ko lang guro eh.
Sa mga kilala mo, ano ang kalabanan da nga basura?
Ah, basura daw dulce gid man. Sa pagpungko tanda istoryanay. Ti amo ra guro dulce ang uh, anda nga gustuhan. Kag mga ice candy.
Ice candy?
Ti siyempre mag-date tanda sa plaza, gapungko tanda kinahanglan da bala mag uh, isang hasta istoryanay, ti magapamahaw tanda.
Pamahaw.
Ti amo ra ang purpose na para maglawid istorya da mapagnami dapat may nakaon tanda.
Hmm.
Ti kis-a mabilin da lang anda nga basura. Ti amo ra kis-a man ni nga duro mga kis-a may gabilin nga basura.
Hmm. So ano ang ma-advise mo sa mga tawo nga nagapangloko rugyan, nga nagarapta ka nga basura?
Mm, ano Ti siyempre ako ang C C W man ako, Citizen Crime Watch man ako, ti ang siyempre kung daw may ti kis-a ko na gid man kung na pwede sitaon masita man ko man.
Hmm, okay. Thank you.
Sige ma'am, salamat.
Ma'am, ano yung mga status sa kadya?
Married rin ako, ano.
Hmm, so kaagi rin ikaw ginloko?
Ay, manduro rin eh. Sa ano ra nga patag nga ginloko.
Sa sangka relasyon?
Ay, wala eh. Ako talaga pang loko ba eh.
Sana all. <laughs> So ma'am, base sa imo nga pag ah, barbanta no or sa imo na notisyaran, ano ang kalabanan nga mga basura kang mga tawo nga nagapanloko?
Ginasulod ko sanda sa bag. Tapos, dyan sa bag nga iririmo, sanda ka na mga plastic dulce, mga scratch paper. Mm.
Hmm, andat nahambal, andat nahambal mo ma'am nga mga plastic o kung mga scratch paper.
Para rin.
Ano?
Manaan mo ang gapangloko na tanangarian. Parehas ka mga gapanloko sa relasyon, dapat ginatago ra, wala tana ginabuyagyag, ay gapanloko bay sanda. Ti parehas ka na akin gusto ko nga isulod sa bag ko, parehas kang basura nga ginatago ko sa bag ko para nga hindi rin sanda makapangloko paliwat. Te, amo lang riyan.
Mm, so ano naman ang mahambal nimo sa mga tawo nga nagapangloko?
Saga-saga ko.
Ano ang mahambal mo kanila nga advice?
Diyan lang kamo sa sulod kapag hindi rin kamo magawa para hindi rin kamo makapangloko.
Kaagi rin ikaw ginloko?
O di ma'am, sa kanya first boyfriend.
Ay, so may experience rin, kaagi rin man nasakitan.
Ay, huwag gid ma'am.
Paano mo mahambal ang isang katahong nagapanloko no base sa mga basura nga makita mo sa mga bulsa o kung sa mga ramo nga ginahabol niya sa basurahan?
Mga like uh, plastic, bag bubble gum, mga papel, mura.
Mm. Mm. So paano mo nahambal mga amo ka rin ng mga basura no ang ah, makita nimo sa mga tawo nga nagapanloko no?
Ti duro ba yung tanang ginadaptan na mo ang kapangloko.
<laughs> Ang chewing gum mo din nila ginapadukot.
Uh, di nila magpadukot-dukot na mo ang kapangloko.
Ay, may hugot. <laughs> Yes. So ano naman ang mahambal mo no sa mga tao nga nagapangloko gani nagarapta pa kanda nga basura?
Di tara di pagpadayunon kay duro pa masakitan niyang kara sa mga ginahimo nanda. Dapat kara kananda ginapilak lamang sa basurahan kay mura gani kapangloko sanda. Di na dapat pagbalikan.
Know your place, trash.
So sir, kamusta imong status sa kadya?
Ah, okey lang. Sa anong klase ka status ang na question?
Sa relationship. <chuckles>
Relationship. Um, relationship ko okey sa ginikanan ko. Pero single ko mo.
Hmm, single. <laughs> Sa kadya, sir. So sir, kaagi ikaw ginloko?
Hmm, duro.
Ay, duro na gid.
Regarding sa kwarta.
So sa mga partner-partner or relationship ka na, sir?
So far wala.
Hmm, so hambal nanda, sir, no, ma-judge mo kuno ang ah, sangka tawo base sa ana nga basura, no.
Mhm.
So paano mo, sir, mahambal nga ang ah, sangka tawo ginaloko na ikaw base sa may basura nga ginatablog na sa may basurahan o kung sa mga basura nga makita mo sa ana nga bulsa?
Okey. So diyan ta mabase karang ang sa katawo gadlokok natin. Wa di ba atong basura may darwa ka bagay diyan, biodegradable kag non-biodegradable. So ang uh, gadunot kag wala gadunot. Pusta ano ra halimbawa lang no mga kakaang saging.
Mm.
So gintablog na diyan sa wala gadunot, nadakpan mo tana. Nangin wara pa nagtinikal pa. So amo ang panloko nga tawag.
Ay, kumbaga literal nga ginloko na ikaw, sir, harap-harapan.
Literal. Harap-harapan.
Sa may relationship naman, sir, kaagi ikaw nakadakop bi no kay imo nga partner nga pares bi kara may basura tana sa ana nga bulsa nga mahambal mo ay daw may iba haw no or daw ginaloko na ikaw?
Ano klase ka basura?
Mm.
Ang paghigugma na nga ta pagtinikal eh. Panloko eh.
<laughs> Amo tong basura.
<laughs> Basura na, wasted na.
<laughs> Yes, mm.
<laughs> Sakto man. Mm, mostly gid kara mga ginaano natin siyempre ang gagmay nga mga basura ra mo.
Mm.
Tama kapos lang ra ipalusot mo. Mga candy wrap ra.
Mm.
Sa bulsa mo and then pagka ano ra tablog na just dalan. So nakita mo iwigit na lang, simple lang pawigit pa mo na kra.
Mm. Pangloko ro to.
Panloko man ra.
So sir, ano naman ang ma-advice mo, sir, sa mga tawo nga nangloko run gani nagatablog pa kandang mga basura?
Ah, maging ano lang, honest lang sa kaugalingon mo.
Mm.
Kaya honesty is the best policy. So tapat lang kita sa ating isigkatawo para hindi ta ka matawag nga panloko sa isigkatawo ta. Once nga ginambalan ikaw, ginsita ikaw nga sala ginimo mo, i-admit, hindi na magbinutig pa para ora to diskusyon matabo.
So ma'am, sir, kamusta naman inyong relationship?
Um, okey lang man tana gaginhawa pa man.
Ay. <laughs> So sa inyo nga pag-imaway no may nakaagi na bala nga nag-cheat o kung na nangloko?
<laughs> Um, so far daw wara pa man. Siyempre bag-o pa lang man kami 'no, kag wara man gid kami nakalab-ot sa pira ka months.
Hmm. Hmm, para naman kaninyo no, paano niyo maman-an no nga ang inyo nga partner is nagapangloko run gali base sa basura nga nakita niyo sa ana nga bulsa?
Kanimo gid day paano mo mahambal day nga nakapangloko ako. <laughs>
Ano nga mga basura makita mo sa ana nga bulsa nga ay mahambal mo ay nagapangloko dya, nga ginaloko na ako kadya?
Dapat guro kung bahay dapat ron mo sa bahay guro daw raku guro makita nga sa laki mo kung mamatan ang laki naga-cheat, di ba? Ang basura bi na kaya na takap takap ka lipstick nga wala man gabay nga lawas, di ba?
Ay.
<laughs> Nakita ra <laughs> nakita ra na.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Um, para kanakun na.
One eternity later.
Wala ka agi dapat basura gid
Hindi, gina ginahambal pa tana nga tapos na ka basura dapat na tablog sa eksakto nga tarablugan.
So ano mahambal mo sa mga ano sa mga nagapangloko run gani tapos nagarapta pa kandang mga basura? Ano mahambal mo kananda, sir?
Ang mahambal ko lang siguro, no, hindi kamo mangloko sa tawo kay mayad pa nga kita ang lokohon, no, hindi lang ko nga kita ang mangloko, no. Para sa plastic, no, hindi naton kita kaya itablog sa mga kun diin-diin lang dapat na maging ano kay amaan mo lang kita magatablog ang atong mga basura sa eksakto nga tarablugan, no, para ang atong palibot limpyo kag tawhay kita.
Hambal mo sa mga tawo <laughs> nga nagapangloko run gani, nagarapta pa kandang mga basura.
<laughs> Number two lang, close open medicine, number two.
Thank you.
Ne?
You got my heart, got my mind.
So sir, kamusta ang imong status sa kadya?
Ah, okay lang man, stay single.
Ay, single? <laughs> Yes. So, kumbaga kaagi run ikaw ginloko?
Ay, kaagi naman ako. Siguro karma rin ako.
Ay, sorry. <laughs>
Ah, ano ba naman, sarap lang no. Sa kadya man kadya nga relasyon ko, kadya nga relationship.
Para kanimo sir, no, may dyan bala nga basura gid man no nga mahambal mo sa katawo nga ay ginaloko na ako kadya no. Okay, sige sir.
Okay, salamat.
Salamat.
Ngayon, ito'y maaaring isang uri ng kabaliwan at lumang paniniwala. Ngunit, ang karamihan sa atin ay wala nang pakialam pagdating sa pisikal na katibayan. Ito na ang mga halimbawa ng mga basura na makikita sa ating partner upang malaman na siya'y nanloloko. Una, ang mga resibong napunit na naglalaman ng mga bagong damit na hindi mo naman natanggap. O kahit na mga bagong damit na binili ng iyong partner para sa kanyang sarili na hindi niya pa ipinakita sa'yo. Pangalawa, ang iba pang mga giveaways tulad ng tiket sa sinihan o mga resibo ng credit card, restaurant, flower shop at kahit na sa hotel. Pangatlo, at kung hindi na talaga siya nag-iisip, maaari ring makahanap ka ng mga wrappers ng condom o box ng pregnancy test. Huwag kalimutan na suriin din ang trash o recycle bin sa kanyang sariling computer.
Minsan, malalaman natin ang ugali ng isang tao batay sa kanyang mga basura at kung paano niya ito tinatapon. Hindi man sa lahat ng oras, pero madalas, kapag maayos ang loob ng basurahan, ay masasabi mong siya ay hindi lamang mabuting tao, kundi mapagmahal rin sa kalikasan. Ikaw, paano mo malalaman na niloloko ka na pala ng partner mo? Please comment and share your own experience kung anong klaseng mga basura ang nakita mo. Huwag rin kalimutan ang mag-subscribe at mag-like sa videong ito. Maging bahagi ng ating adbokasiya. Sama-sama nating tulungan ang ating kalikasan dahil dito sa Basuraology T V, a zero waste living is a healthy living.